Another patient, another x-ray. Pero ang tanong kasi dito is, kung ikaw ay meron pneumonia last year, tapos ngayon ikaw ay inubo, valid pa ba itong x-ray na ito para sa pag-ubo mo ngayon or kung may pneumonia ka ngayon? So sige, tingnan muna natin. So ito ay x-ray ng isang six-year-old female. Tapos, binasahan ito ng pneumonia magkabilang baga. Sa bagay, ito pwede siyang infiltrates, no? At saka itong area na to. Ayan. So, meron. Ngayon, possible na ang bata na ito ay umuubo, pwede may lagnat, pwede nahihirapang huminga. At that time kasi, dalawang baga yung affected ng pneumonia. Pwede ring mabilis ang kanyang paghinga or pwede ring may retractions. At ito ang kanyang report. Hazy densities are seen in both inner and middle lung zone. So mukhang yun yung tinuro natin kanina. Tracheal air column is at the midline kasi dapat talaga nasa gitna po yan. Heart is not enlarged, normal po yan. He, uh, hemidiaphragm and costophrenic sulci are intact. Yan po ay dapat na makita nyo at yan po ay normal. The rest of the included structures are unremarkable. So, yung mga buto-buto, ribs, yung mga spine, that's normal. Then, ang impression is bilateral pneumonia. So, ibig sabihin po ng bilateral, magkabila po ay merong pneumonia. Ayan nga naman, oh. Ito nga, oh. Inner, tas middle. Ayan, dito sa area na yan. So, meron pong pneumonia. Ngayon, ito pong x-ray na ito ay ginawa last year pa. Malamang sa malamang po, last year nung kayo po'y nakapagpakonsulta ay nabigyan po ng gamot ang bata. Posible po na meron po yang antibiotics at malamang ay tinapos niyo po yung gamutan na yan. Ngayon, kung ngayon po ay nag-uubo at ang konsulta po or tinatanong po sa atin is related po ba yun? Hindi na po. Kasi kung siya po ay gumaling last year sa kanyang pneumonia, tapos ngayon po ay nagkaroon ng ubo, yung pneumonia po last year, hindi po yan yung pneumonia niya ngayon. So, ano po ang magandang gawin? Ngayon, nung nakausap po natin yung mother, ang sabi po niya is meron pong ubo yung bata at medyo matagal na. So, ang pinaka-best po eh, ipa-x-ray po natin ulit. Ngayon, kung tatanungin niyo po, masama po ba pag in-x-ray na po last year, x-ray po ulit ngayon? Hindi naman po. Kung nararapat po siyang i-x-ray para po malaman kung merong pneumonia ulit ang bata para po mabigyan ng tamang gamot or antibiotics, mas maganda. Baka nga din po mamaya hindi naman pala pneumonia ang problema kung hindi T B na pala or primary complex or T B na pangbata.
para din po mabigyan din po siya ng tamang gamot. Ngayon, mas maganda pa rin po na makapagpakonsulta kayo, mapakinggan ang baga kasi marami pa pong pwedeng reason kung bakit po uubuhin ang bata, lalo na kung matagal na ito. Baka mamaya asthma pala. So, ang pinaka-best po is to visit your pediatrician to assess the lungs, and after that, kung warranted po na makapagpagawa po ng mga x-ray and laboratories, mas maganda po para mabigyan po ng tamang gamot ang inyong anak. So, sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.